Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong linggong ito. Lunes, September eleven, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbibigay pugay sa amang si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos para sa ika-isandaan at anim na taong kaarawan nito sa Batac, Ilocos Norte. Sa naging talumpati ng Pangulo para sa Marcos Day Celebration, ipinahayag nitong nakakataba ng puso na balikan at alalahanin ang mayamang legacy na iniwan ng dating Pangulo para sa bansa. Ilan niya dito ang pinaglaban ng dating presidente na may kinalaman sa kapayapaan at kaayusan ng bansa. Ganon din ang kaunlaran na nagbigay inspirasyon para sa ating mga kababayan na magtayo ng magtayo tungo sa mas maunlad pang Pilipinas. Pagkatapos ng pagbibigay pugay sa dating Pangulo ay agad na pinuntahan ng Pangulo ang paglulunsad ng M M S U PhilRice Rice Paddy Art. Tampok dito si Pangulong Marcos Junior at ang The Bagong Pilipinas tagline na Bagong Pilipinas. Martes, September twelve, pinangunahan ng Pangulo ang lingguhang sectoral meeting na dito ay tinalakay ang pagtulong sa small rice retailers sa pamamagitan ng livelihood grants. Dito ay inatasan ng Pangulo si D S W D Secretary Rex Gatchalian na tiyakin ang kapakanan ng small rice retailers at matiyak na sila ay mapapangalagaan. Kasama rin sa binigyan direktiba ng Pangulo sa sectoral meeting ang D I C T. Utos ng Pangulo kay D I C T Secretary John Ivan Uy, ayusin ang National Digital I D habang nagpapatuloy pa din ang pag-iimprenta ng physical I D. Kinahaponan ay nagtungo ang Pangulo sa Department of Agrarian Reform at ipinresenta sa kanya ang Implementing Rules and Regulation ng Republic Act eleven nine five three o ang The New Emancipation Act. Kasabay nito ay nilagdaan ng Pangulo ang isang executive order na nagpapalawig sa moratorium sa pagbabayad ng principal na utang at interes ng mga benepisyaryo ng hanggang dalawang taon pa o hanggang September thirteen, twenty twenty-five. Miyerkules, September thirteen, tumulak patungong Singapore si Pangulong Marcos para sa tenth Asian Conference. Dito ay nilahad ng punong ehekutibo sa mga business leaders ang priority policies at programs ng kanyang administrasyon. Sumalang din ang punong ehekutibo sa isang thirty-minute talk na kung saan ay natalakay nito ang Maharlika Investment Fund. Sa ginanap na question and answer portion ng Milken Institute, ipinahayag ng Chief Executive na ang Maharlika Investment Fund ang isa sa nakikita nilang paraan o solusyon para mabawasan ang pangungutang o borrowings. Binigyan din naman ng Pangulo na hindi ang pamahalaan ang magpapatakbo ng M I F kundi ang mga professional financial experts para talagang lumago ito at hindi mabahiran ng politika. Biyernes, September fifteen, isa naman sa naging bunga ng working visit ng Pangulo sa Singapore ay ang pagpapahiwatig ng G M R Group of Companies ng India na mag-invest sa Pilipinas. Sa F B post ng Presidential Communications Office ay nakitang nakikipagpulong ang Pangulo sa mga top executives ng G M R Group na nagpahayag ng interes na maglagak ng puhunan sa infrastructure projects gaya ng pagpapatayo ng airport, kalsada at energy projects. Ang G M R Group ay nakabase sa New Delhi, India. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong linggong ito. Para sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.